Okay, so pwede na ibigay yung gift niya kay Gwen.
Guys, nandito na kami naghahandaan.
Alright.
Dito na kami kay Namiya sa Pantay.
Yan, that offer us yan. Bigay na kay Gwen, and then thank you so much guys for our seven. Let's move on to our second sweet.
Si Nali ay nasa pagamutan pa sa ospital.
Okay, for our second sweet, we have Pia Elise.
Babalik, pupunta sila dito mamaya.
Nakuha pala sila ng result ng nanay niya.
Ah, tulog. Ah, nagkakape. Ah, wala din.
Result ng nanay niya. Result ng check-up.
Wala. Alright, Catriona. Ang ganda naman ng name niya. Where's Catriona? Thank you so much.
Ayan po ang mga babaeng masikip na nahuli sa pagkain. Yan, ubos na ni call center ang pagkain.
And you to. Okay? Thank you so much, Reset.
Baka ay mataga ako.
<laughs>
Thank you, thank you. Okay, so next we have is Tintin.
Ayan, nandito na. Kompleto na kami, guys. Ayan, si Sisi, oh.
Come here, Tintin.
Init na init daw siya. Kailangan daw ay sa aircon siya, sa aircon.
Kulang na lang sa mukha mo, gamba.
Marga, sa aircon dalhin si Sisi.
Tintin, ilang taon ka na?
Dali sa kwarto.
Dalhin sa kwarto.
Si Dondon? Hindi.
Ay.
And Roan.
Guys, ayun. Gusto na makuha ni Sisi.
Is he here? Ay, Roan, come here! Wow!
Gusto mo na makuha yan?
Pogi naman, oh.
Ay, yung mikmik.
Kumusta anak to? Nasaan?
Mikmik daw. Happy birthday, Gwen.
Ah, nawala bantay.
Happy birthday.
Ilang taon ka na, Roan? 6. Ano bang gusto mo maging paglaki mo?
Aray, mga regalo ng mga ng ninang mo.
Please! Ano bang...
Ay. May bit-bit din naman eh.
Pero syempre, kaya
Oh!
Sige, ayan na. This for you.
kailangan kakadating lang na
Sa'yo to, ha? A picture muna
Niya.
Alisin mo ang plus.
Austin, come here. Spider-Man.
Center.
Buti pa siya, may taga-abot. Ito.
Yeah, we have Gab Olive.
Mahal na mahal eh, di umano.
Araw lahat eh, araw.
Araw lahat eh.
Ate Yamyan.
Inggit ka naman. Hindi ako naiinggit.
Where's Yamyan?
Ito lang.
Hindi ako naiinggit.
Wala pa.
May tagakuha ako.
Ate Maxine.
Sino?
Si Nicole.
Anong gusto mo sabihin kay Gwen?
kain dyan. Baka gusto kong tumayo.
Wow, diet po siya, guys.
Wow, dahil.
Diet ako, guys.
Hindi siya nagkarne kasi.
Bawal nga sa akin dahil kaya ako yung SGPT girl.
Ay, pares tayo eh.
<laughs> Yung mga laman loob ang tinubo.
How about si Joanne?
Oo, laman lang.
Gusto mo labas yun?
Sa pagkain nila. Ah, parang pagkain.
Call center, hindi ka pa din tapos kumain.
Okay. So we still have 1, 2, 3, 4, 5.
Late na nga kami, may pagkain. Akin yan, akin.
So we still have 7 meals, 7 bags, 7 toys.
Yung mga bagong kain naman, baka gustong tumayo na para may maupa na yung mga bagong dating.
Guys, ayan sa laki ng regalo ko, guys.
Uwi na kami ni
Kaya madami akong
Sit down now.
Ano kayo uuwi?
pagkain.
Sit tight. So that
Ito yan?
Kahit saan po siya magpunta, lagi po
commercial.
Ay?
siyang huli.
Camelia or Camelia Homes is the right answer.
Paano ko naman inuuna ang chismis ninyo naman bago kumain?
Okay. Next commercial, listen, let's go.
Si Chismosang Lee. Yan po. Chismosa. Lagi nang huling kumain.
Galing pa akong hospital, guys. Wala, re. Wala, wala, wala.
Yan, wala. Yung dollars na lang.
Aray na lang! Aray na lang!
Putang ina mo.
Sa wakas, ate mo presenta.
Dali nyo na yan. Dali nyo na.
Ay, dinala niya, no?
Ano hong Picture lang naman tayo.
May dala ako.
Group picture lang, sama-sama lang.
Yan.
Adjust na.
Shout out guys from Cuenca.
Sige.
Guys, ito na ang ano, ang padala sa amin ng kanilang kumare.
Ni Mia.
Sini family?
Guys, meron din namang embutido eh.
<laughs> Parang hindi ko yung nakita kanina.
Ay.
Talagang pinagtaguan.
Oo nga, wala.
Ay, hindi. Gawa lang ipapadala sa ating pauwi.
Ay, kaya.
Kaya hindi inilabas.
Thank you naman, special.
Ano?
Kanina,
Oh, ayan ang iyo.
Oh.
mga hiyang-hiyang magdala.
Lili masadya ang pinang ano.
Ngayon, mga nakabakay din sa partihan. <laughs>
Oo nga.
Ay, si Sisi! Ayaw! Oh, dalawang angkas ko.
Ako ang nagdala. Ako ang nagdala niyan.
Dalawang angkas ko. Oh, yan guys.
Oh, alang iyo.
Lili malang sadya ang embutido.
Oo.
Hindi mo lang sadya.
Oh, iyo, are iyo.
Diyan muna ang akin.
Dala mo sa evacuation.
Oh, hindi ako. <laughs> Hindi na, hindi lahat na.
May namumungkal ng kanya.
So ayan guys, madami man kaming pagsubok na hinarap pero still fresh pa din kami. Ayan, ito nga pala ang gamit namin, ang 36 Skin by Marie, ang Bubble Whip Soap, Tone Up Sunscreen and Super Serum at 36 Skin by Marie, ang Bright and Glow guys. Rejuvenating kit to guys, meron na siyang kasamang soap, toner at day and night cream guys. Ayan. Ilalagay namin sa yellow basket at sa comment section kung saan namin nabibili ito. Ayan.